May lapinid pa. Mag-iisang oras yung biniyahe. Tayo tayo mga idol. Layo-layo. Yun mga idol. Andito na po tayo. Medyo malayo-layo din talaga no. Mga isang oras na takbo. Tagal na ako hindi nakakabalik dito mga idol. Ito yung sinasabi ko sa inyo no. Pero ngayon baha siya mga idol. Susubukan lang natin kung may alimango ba dito ngayon. Kasi ilang buwan na rin tayong hindi nakakabalik. Siguro mga ano na, mga limang buwan. Mahigit sobra pa mga idol. Try natin maghanap-hanap mga idol kung may makita tayo no. Sana sana may makita tayo mga idol para hindi po lugi yung pagpunta natin dito kasi napakalayo pa naman. Napakasukal lang ngayon mga idol. Ah, tumubo na yung mga ano ba, mga aroma. Tabi po. Daming luka na patay oh. Ano. Sana may makita tayo dito mga idol. Nakakatakot na ngayon dito. Sobrang ano na. Sobrang sukal lang ng lugar. Tabi-tabi po. Tabi. Kami alimango ba? Hanap lang ako mga idol. Sana walang naghunting dito ngayon. Sana walang naunang naghunting sa atin.
Tingnan ko yung mga palatandaan dun sa suba mga idol. Kamay laman yun. Binaba ko yung ano dito. Meron palatandaan butas dito na isa ba. Yung nakuhaan natin ng pula dati. Kaso yan, basa ako mga idol. Hindi na ako tumuloy. Ang lalim ng tubig. Tapos ito dito may bakas. Ito ay may bakas mga idol ba. Sa, parang karugtong to dun. Yan, may laman to. Eh, grabe. Ay, karugtong nga to mga idol. Ano to? Limango ba to? Hindi na maano. Malaki. Malakas kasi yung ulan dito nung kagabi ba. Kaya baha siya. Tapos yung tubig mataas. Kaya hindi tayo makababa dun sa baba para masingkaw dun mga idol. Jesus. Sayang to. Ayan. Bato pala yung ano, tumutunog kanina. Walang laman. Sayang yung butas dito mga idol eh. Palagi pa naman yung nagkakalaman ba. Yung andyan sa tubig sana. Kaso puno. Tsaka may mga trap dito. Yan o, panggal mga idol. Bukan natin dun sa taas. Tagal na talaga natin hindi nakabalik dito no. Tabi po. Tabi po. Merong nagbutas doon mga idol. Sa kabilang sapa mga idol. Ewan ko lang kung may laman ba. Dami pa naman bato dito matatalas. Yan o, lalim ng tubig oh. Tabi-tabi po. Wala akong pangbenta. Ay, naglublob lang mga idol. Sayang. Ayan oh. Alimango to eh. Hindi tinuloy mga idol. Ayan oh. Siguro natigasan siya sa lupa. Ay, may bato kasi mga idol. Sayang mga idol eh. Ayan, grabe nakaumbok pa naman. Hindi niya tinuloy mga idol. Marami kasing bato. Siguro pagkahukay niya ba, tumama na sa bato, yun. Hindi na siya nag-continue no. Ay, baka mabukya tayo ngayon ah. Ang layo pa naman ito. Phew. Bukan natin sa taas mga idol. Sa suba, sa mga sapa ba? Gilid ng sapa mga idol.
Itong tubig na to. Tubig na to sa sapa. Itong dumadaloy na bago. Wala. Wala na dito banda. May parang hinukay na malaki mga idol. Ayun o. Siguro alimango yan. Hindi na tayo tutuloy dun sa pinakataas kasi sapa na yun. Kaya may ano dun? Kamay banakon. Balik lang tayo dun sa kabila tayo mga idol. Yan mga idol. Dito ako sa mga ano, ugat ng mangga. May nakita ko biglang umano, gumalaw yung tubig mga idol ba? Kinapa ko. Yan mga idol. Agti! <laughs> Tapos bunog. Laki ng bunog mga idol. Yun o. Kaya pala, pagkababa ko kanina dito sa gilid-gilid, may mga gumagalaw. Yan, may bangka dyan mga idol. Laki ng bunog mga idol. Wala ka. Laki ng bunog. Grabe. Naninga, nanginain siya mga idol. Ayos. Ah, may bangka oh. <laughs> Tingin-tingin ako dito. Baka may mga ano ba. Baka may mga umangat sa ano mga idol. Dagdag na rito sa ano natin no. Kasi parang pakiramdam ko sa limang mabubukya tayo. Laki. <laughs> Kala ko ano na yung gumagalaw mga idol. Bunog pala. Galing na ako dun sa ano, sa mga palatandaan natin na kahoy dun mga idol ba. Malalim na yung tubig. Ano, kunti lang pala yung hibas ngayon mga idol. Yung dagat umangat na. Tsaka sinubukan ko na rin na singkawin. Ay, wala siyang laman. Babalik na lang ako doon sa last na pupuntahan natin no. Sa taas nito, kunti. Sa kabilang gilid ng ano ba, sapa. Dito na ulit ako sa taas mga idol. Grabe. May mga ano, may mga nakita akong bakas. So, parang walang mga laman. Walang mga butas. Walang laman mga idol. May lapinig pa. May lampinig pa. Kamuntik tayo dun. <laughs> Putak diba? You know? Dami. Sus. Wala pa tayong huli. Makagat pa tayo ng putakti. Ay, di malas yun. Pwede yun di malasa. Abi, napakadalang na ng alimango dito mga idol.
Nasuba oh, tumawid na ako kanina. Sabi, siguro ito lang talaga mauwi natin mga idol. Isang bunog no. Isang bunog lang talaga siguro mauwi natin. Ngayon. Yan o, yan yung sinasabi kong ano mga idol, butas sa ugat ba? Na malalim. Hindi siya maano mga idol. Sisingkawin ko sana. Sayang yung biyahe natin dito. Layo. Maraming ano mga idol. Yung mga bakas-bakas pa na alimango. Kaso parang walang mga laman. Nakakatakot na lumusong dyan sa ano, sa mga kasagbutan ba. Baka may putakti na naman. Madali pa tayo putakti mga idol. Okay. Dito lang ako kay medyo mahirap. Dito lang ako dadaan. Bukya tayo ngayon sa alimango no. Ito na rin yung ano mga idol. Last na balik natin dito. Kasi wala din. Baka may nag ano na rin dito ba. May nanghuhuli rin. Ganda pa naman sana ng spot. Sayang din yung ano nakita natin dun sa taas kanina mga idol. Yung pinaghukayan ba. Pero hindi tinuloy. Medyo matigas din kasi yung ano dito. Ito. May butas mga idol. Try natin. Ewan ko kung alimango ba to. Alimango dakumo. Babaw. Mababaw. Ito na oh. Parang ano. Parang dakumo. Parang dakumo mga idol. Yan oh. Dakumo yung laman. Yan mga idol. Nag ano na ako. Paakyat na ako doon sa motor. Kasi nga wala na mga idol. Yung nakuha natin ito lang. Bunog no. Isang bunog mga idol. Buti na lang may bunog. Dagdagan ko lang to sa bahay. Lulutuin natin to mga idol. Malaki naman siya mga idol. Hmm. Gagataan natin to no. Lalagyan ng maraming gulay ba para madami siya. <laughs> Wala talaga eh. Hindi ako nakaswerte ngayon sa pag-alimango hunting natin. Yung kasamaan lang, Dumayo pa talaga. Malayo. Pero okay lang yan. Hindi naman talaga natin masisigurado yung ano mga idol, no? Bawat lakad natin. Bali, doon lang po sa bahay ulit mga idol ha. Pagka-uwi natin mga idol. Kasi bibiyahin naman tayo mag isang oras. Ito lang. <laughs> Wala talaga mga idol. Isang oras, mag-iisang oras yung biniyahe. Ito lang yung nahuli. Wa, jud. <laughs> Yan, kita-kita po doon sa bahay ulit mga idol ha. Tsaka mag-shoutout po tayo pagdating natin doon mga idol.
Few inches later.
Yun, dito na ako sa bahay mga idol. Nakarating na po. Isa lang yung nahuli natin. <laughs> Duya mga idol eh.
Idol. Shout mga idol. I said sit down.
Mm.
Sit down mga idol.
Shout out na si Binbin ngayon mga idol. Tayo siya kuya. Yan, balik ito siya mga idol, no? Isang piraso. Mm. Yung sinabi ko kanina doon sa pinuntahan natin sa spot mga idol ay mag ano tayo magluluto, pero hindi na lang siguro mga idol, no, kasi alanganin din siya mga idol, isang piraso, no. Anuhin ko na lang yun, iihawin ko na lang siguro, hindi na matutuloy yung ginataan natin. Tapos parisa na lang ng okra namin para sa paniudto, no. Shoutout na lang po tayo mga idol, hindi lang tayo magluluto, mag-shoutout na lang kami ni Calvin. Dali kuya, shoutout tayo kuya. Shoutout tayo sa mga idol. Shoutout si Wawa ha. Dito lang po kami sa comment kukuha ng shoutout mga idol dun sa last upload natin na video. <laughs> Shoutout mga idol. Kamulitsing ko mga idol. <laughs> Nge. <laughs> Ayan, shoutout po pala mga idol, no, bago tayo mag ano mga idol, mag outro sa ating video. Shoutout kay Ma'am Abigail Mingarin.
Sit down.
Ito ba sa camera?
Sit down.
<laughs> Yan, doon sa last upload pala natin na video, inulit ko po yun mga idol kasi na-mute pala yung ano, yung video natin nung unang upload ko hapon, na-mute siya kaya dinilit ko, kinabukasan in-upload ko ulit, kaya po wala yung sound sa mga idol. Kay Tio de la Cruz, kuya.
Sit down.
Kay Leonard Baldusa.
Sit down.
<laughs> Kay Jujo Mix Vlog.
Sit down.
<laughs> Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado.
Sit down.
Kay Ate Cheryl Saldo.
Sit down.
Ayaw, guniti siya kuya. Kay Carlo Minurias.
Sit down.
Kay Ma'am Sharon Murata. Panso Daniel.
Sit down.
Diri ka. Kay Kuya Rolf Coons Ninong.
Sit down.
Kay Ate Kari Coons. Kumusta na po kayo dyan?
Sit down.
Ate Nina at Kuya Ninong, no? Ingat po kayo dyan sa lakad nyo.
Sit down.
<laughs> Shout out daw din siya mga idol. Kay Ma'am Esther Generoso. Kuya, nag-salit na na katong kamera mga idol. Naunsa na ni. Nahanap mo. Ang kukulit. Kay Ma'am Esther Generoso kuya.
Sit down.
Dili ka, dali, dili ka, dali. Dili ka, dali. Kay Ate Jocelyn Libico.
Shout out!
Yan. Kay Nunoy Kuyop.
Shout out!
Kay Ernesto Kabudbud.
Shout out!
<laughs> Kay Marlon Pilinio.
Shout out!
<laughs> Kay Angelito Capistrano.
Shout out!
Kay Ma'am Marivic Claraval.
Shout out!
Kay Walter Tupij.
Shout out!
Kay Joseph Magdura.
Shout out!
Kay Janet Erlano.
Shout out!
June's Fishing T V.
Shout out!
<laughs> Kay Ate Jocelyn Mangubat.
Shout out!
Jimar Kalibay.
Shout out!
Kay Makyard T V.
Shout out!
Kay Ma'am Amalia Rochester.
Shout out!
Kay Salup Adlaw.
Shout out!
Kay Is Eto Is Induso.
Is Induso.
Shout out.
Shout out!
<laughs> Kay Bill, Billy Abasolo.
Shout out!
Yan, shout, shout out po sa idol, no? Kay Jocelyn Roquido.
Shout out!
Kay Agustin Soto.
Shout out! Shout out!
<laughs> Luciana Kalibay.
Shout out! Shout out!
Kay Evan George Ramos.
Shout out! Shout out!
Kay Marson Will.
Shout out!
Kay Pat Morse T V.
Baho ba?
Ay, shout out sa <laughs> Unya, unya na lang ba?
Baho.
<laughs> Ayan, shout out last. Shout out si Papa Wo.
Baho.
Yan, shout out din kay Papa Joel dyan, no, sa ibang bansa. Ingat ka dyan pa. Kay Ate Raquel Tukita, Kuya Kenji Tukita ng Japan. Shout out po sa inyo dyan, no, mga idol, no. Maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta niyo po mga idol, no. Bali, upload natin yung video na to kahit ano mga idol.
Mga idol.
Konti lang yung huli. Isa lang talaga mga idol. Wala ako nahuling alimango.
Hey, mga idol.
Medyo hindi, hindi sinate yung lakad natin, no? Pero at least meron pa rin isa mga idol, no.
Mga idol.
Pangulam namin yun. Hindi ko na lang iba-vlog mga idol.
Biyayay, mga idol.
Kasi medyo alanganin. <laughs> Pingis tayo dun.
Salib.
Next time na lang mga idol sa ano sa alimango hunting natin.
Don't
Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. Mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na, Inday. Bye-bye mga idol.
Bye.